Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapos pag psychiatrist na si Rashid, may karatula siya. Ekspertong tunay. Tapos sa tanong yung mga tao, paano mo nasabing eksperto ka talaga? Dati ako baliw eh. <laughs> Pero yung mga tao daw na ano, yung maraming karanasan, di ba may iba-ibang klase ng ano ng personality mga tao, di ba? Yung bukod doon sa narcissism, merong ano, may mga empath, may mga ano na nga ngayon, mga scientific term eh. Parang ano yun, yung mga NFJ, di ko na alam anong ano, basta ano na, komplikado na. Yung mga ganun daw, may epekto raw talaga din yung ano, yung kanilang mga pinagdaanan, yung mga tao na nakasalamuha nila. At pinaka nagiging mahusay daw doon, yung maraming tao na nakasalamuha, iba-ibang klase ng tao. So mas maintindihan mo. Ngayon pa lang, dami mo nang nakasalamuha, iba-ibang tao, di ba? Malaking bagay. Malaking bagay na.
Consultant lang to, pwede na. Wala kang gagawin. Mga gagawin lagi, tapos consultant ka.
Oh. Sa mga korte, importante yan eh. Mga psychiatrist.
Oo, parang forensic psychology.
Kasi di ba, yung isang palaging ano, di ba? Palaging pinalulusot palusot palagi ng mga kriminal, temporary insanity. Sabi niya, napatay ko kasi nabaliw ako eh, temporary insanity. Ngayon, doon mo patutunayan yun sa psychometrics. Naging insane ka ba talaga noong panahon na yun?
Mo ngayon, dati,
Oo. Yun.
Pag-aralan mo kung nabaliw ka ba talaga.
Oo. Ang problema niyan kasi, pag nagpakalalim ka naman kakaaral ng mga baliw, babaliw ka rin eh. <laughs>
Tapos maapektuhan ka din ng mga client mo eh, yung mga parang
Oh, kasi ma-absorb mo yun eh. Yung ano, yung mga emosyon nila, damdamin nila, lahat yun ano eh.
ma-observe mo yung emosyon nila. Kailangan pala malakas ang ano. Dapat timing na lang.
Kumbaga ano, kasi doon sa psychology, di ba sinasabi niya psychology daw scientific, pero actually nagtatagpo ang psychology at yung ano, yung occult, yung karunungang itim. Kasi bandang huli sa kaila-ilaliman ng psychology, nababanggit na doon yung ano eh, spirituality ng tao eh. Nababanggit na doon yung spirituality ng tao. So papunta ka pa rin doon sa ano eh.
Papasok din talaga yun pagdating ng araw.
Oh, pero kung ano, since Muslim ka naman, makokontrol mo yun.
Makokontrol mo.
Eh, yung iba nagpakalalim na sa ano eh. Yung psychologist, as nagpakalalim sa occult, sa karunungang itim. Pero ikaw, inshallah, huwag ka na magpalalim doon. Baka mamaya maging mangkepueng ka.
Oo, meron po,
Di ba? Oh, di ba? Ano sila. <laughs> Oh, yun, di maiwasan mo na yun.
Para mga gumawa ng ulam. Mga legit.
Mamaya, tagal natin di nakita si Rashid, biglang nagpakita, oh, may bandana na dito. Oh. Tapos may tungkod, may dahon. <laughs>
Yung si Kiko yung nakagano.
Oh, Mang Kepweng. <laughs>
Albularyo.
Inshallah.
Umayos ka kasi talagang inaasahan ka namin eh.
Oo, mataas ang ano namin sa iyo, pag-asa.
May isa ka ng pasyente.
<laughs>
Buhay na buhay.
Inshallah. So ngayon, chapter 2 na tayo doon sa Al-Qiyamatul Kubra. Natalakay na natin yung mga pangalan ng araw ng paghuhukom. At ngayon, ito na yung simula talaga ng araw ng paghuhukom. Eh, siyempre, technically, ang paghuhukom ng bawat isa sa atin ay nagsisimula sa kanya-kanya nating kamatayan. Pagkuha ng malakal maut sa ating kaluluwa. Nasa kabilang buhay na tayo nun eh. Na wala na tayong kinalaman sa buhay dito, sa dunya. Tapos wala na tayong magagawa na kahit na ano. Puro resulta na lang ng ating mga ginagawa yung makakamit natin doon. Doon pa lang sa paraan kung paano tayo mamamatay o kung paano kukunin yung ating kaluluwa. Kung magiging matuwid tayo, inshallah, yung kaluluwa natin, dahan-dahan lang nakukunin ng malakal maut. Diba? Innal ladina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Tunay na yung mga nagsabi ng aming Panginoon ay si Allah at sila'y nagpakamatuwid. Bababa sa kanila yung mga anghel. Yung mga anghel na kukuha ng kanilang kaluluwa. At sasabihin ng anghel na yun, huwag kang matakot at huwag kang malungkot. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. At tanggapin mo ang magandang balita ng paraiso na ipinangako sa inyo. Tapos dahan-dahan kukunin yung kaluluwa. Eh pag masama kang tao, kafir o kaya muslim naman durugas, yun, magiging bayolente yung pagkuha sa kaluluwa niya. Tapos di ba pagka nilibing na siya, oh, tatanungin siya nila Munkar at Nakir. So kung ikaw ay mananampalataya, ganun din. Tapos yung kalagayan mo doon sa libingan, sa barsak, may kinalaman din sa kung anong ginawa mo dito sa mundo. Tapos syempre, ito na, sa araw ng paghukom. May kinalaman din sa kung anong ginawa mo dito sa mundo. Pero wala ka na magagawa na dagdag. Puro paghahatol na lang yung mangyayari doon. Sa yung una, na malaking mangyayari talaga. Kumbaga kung sa Sa Al-Qiyamatul Sugra, yung natalakay natin nung nakaraan, ang huli na nababanggit na mangyayari, yung pagsikat ng araw sa kanluran at yung pagkamatay ng mga mananampalataya at iba pa. Pero ngayon dito sa mga malalaking pangyayari talaga, unang-una, sa Al-Qiyamatul Kubra, yung ifnaul ahya, ang pagkawasak ng lahat ng bagay na may buhay. At syempre, pangunahin din dito, an-nafkhu fissur, ang pag-ihip sa trompeta. Pag-ihip sa trompeta. Hadal kaunul ajib, al-garib, alladhi na'ishu fihi, ya'ujju bil hayati wal ahya'i alladhina nushahiduhum walladhina la nushahiduhum. So itong cone na ito, yung itong sansinukob na kumbaga napupuno ng mga bagay-bagay na kagilagilalas, mga bagay-bagay na kakaiba. Napupuno ito ng buhay actually. Marami sa mga buhay dito ay maaring nakikita natin at ang marami rin ay hindi natin nakikita. Kahit nga dito sa mundo, di ba, sinasabi nga, marami pang hindi natutuklasan na species ng mga bagay na may buhay dito sa mundo. Lalong-lalo na yung nandun sa ilalim ng dagat. Sa ilalim ng dagat. Sabi nga ng mga scientists, mas marami pa raw tayong nalalaman tungkol sa mga ibang planeta kaysa sa kung ano yung nalalaman natin tungkol sa ilalim ng dagat. Kasi bihirang-bihira na nakakarating ang tao sa ilalim ng dagat. Kasi nahirapan silang magano dun eh, sumisid. Ang tao makakasisid lang siya, mga ilang metro lang, mga 30 meters. Mahigit pa doon, kailangan na niya ng submarine. At ang submarine, o ilang ano yun, mga ilang kilometro lang yun. Yung pinakamalalim na lalim ng dagat, nasa mga 8 kilometers. Kung ihulog nga raw doon ang Mount Everest, yung pinakamataas na bundok, lulubog yung Mount Everest sa ilalim ng pinakamalalim na dagat. Tapos nandun na sa ilalim ng dagat yung mga kakaiba ng mga nilalang. Kasi ano talaga, sabihin natin isda pa rin sila, oo. Pero iba ng itsura nila, meron nga doon isda umiilaw, nagliliwanag. Tapos iba-ibang mga ano, may isda na walang mata. Kasi iba yung ano na nila doon halos, iba na yung daigdig na kanilang ginagalawan. So lahat yun mawawala. Lahat ng yun ay mawawala. Muhum fihi fi harakatin daiba. La tahda wala tatawakkaf. So lahat ng mga ito habang nabubuhay sila ay patuloy na kumikilos at hindi tumitigil. Wasayabka haluhu kadhalika ila ay ya'ti al-yawm alladhi yuhlikullahu al-yawm alladhi yuhlikullahu fihi jami' al-ahya illa man yasha. At mananatili ang mga bagay na may buhay na ito hanggang sa dumating ang araw na wasakin ito ni Allah Ang araw na wawasakin ni Allah ang lahat ng may buhay, liban na lamang sa naisin ni Allah na mananatiling buhay o ano pa man ang nanaisin niya. Kaya nga doon sa Surah Ar-Rahman, verse 26, kullu man alayha fan, ang lahat ng naririto sa sansinukob. O maaari din nating maintindihan sa kahulugan na sa planetang ito, lahat ng naririto ay mawawasak, lalong-lalo na yung mga may buhay. Kasi sa anumang pagkawasak na mangyayari sa mga nilikha ni Allah, unang-unang masisira siyempre may buhay. Kasi mga may buhay, nakasalalay ang kanilang buhay sa isang perpektong sistema na merong kumbaga, perpektong katangian na masusuportahan nito ang buhay. Kaya dito sa planet Earth, meron itong sapat na percentage ng oxygen, nitrogen at iba't iba pang mga gas na hinihinga ng tao. Magbago lang yun ng konti, mahirapan yung tao na mabuhay. Mahirapan ng tao na mabuhay. At hindi sa ating kinakain. So mahirapan ng tao kung magbabago ang kanyang paligid. Hindi basta-bastang makaka-adapt ang tao. At hindi sa Suratul Qasas, verse 88, kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Ang lahat ng bagay ay mawawasak, liban na lamang sa mukha ni Allah, sa Kanya ang paghahatol at tungo sa Kanya kayo ay ibabalik. Sa napagtibay sa dalawang aya na ito na mawawasak ang lahat ng nasa mundo at syempre unang ang mawawasak ang mga may buhay. Wa indama ya'ti dhalika al-yawmu yunfakhu fis-sur. At kapag dumating ang oras na ito, ang araw na ito, ay iihipan nga ang trumpeta. Iihipan ng trumpeta. Okay, ang hudyat ng pagdating ng araw na ito ay ang trumpeta. Fatunhi hadihin nafkha al-hayata fil ardi was sama. At ang pag-ihip na ito sa trumpeta ang puputol sa buhay ng anumang nasa langit at nasa lupa. Katulad na nababanggit sa Surah Az-Zumar, verse 68, Wanufika fis-sur, at iihipan ang sur, yung trumpeta. Fasaika man fis samawati wa man fil ard. At kumbaga, yung saika kasi, katulad ito yung nangyari kay Musa alayhi salam, yung hinimatay siya. Pero yung saika na ito, kumbaga mawawalan ng malay, O maaring sa kahulugan din na mamamatay. Lahat ng nasa kalangitan at lupa ay mamamatay. Illa man sya Allah, liban na lamang sa naisin ni Allah. Kasi maaring merong pananatilihin ni Allah na buhay. Pananatilihin ni Allah na buhay. Kasi hindi naman lahat natukoy. Ano ba si Jibril alayhi salam? Pag inihipan ba yung trompeta, mamamatay ba siya? O si Israfil, pag inihipan niya yung trompeta, mamamatay din ba siya? At ganyan din sa ilang mga hadith. <clears throat> Di ba sa pangalawang ihip ng trompeta, mabubuhay na lahat ng tao, tapos unang mabubuhay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May ilang mga ulat, nung nagkamalay na raw siya, nakita niya raw si Musa alayhi salam nakakapit dun sa trono ni Allah. So, maaring ano, kumbaga kung bibigyan ng kahulugan ng tao yun, baka hindi namatay si Musa alayhi salam. Kasi nauna na siyang hinimatay nung nakita niyang nadurog yung bundok na sa parehong salita, saika. Naranasan na ni Musa alayhi salam yung saika, yung pagkawala ng malay o pagkamatay, kaya hindi na naulit sa kanya sa kabilang buhay. Narinig ko rin yun sa lecture. O pwede mangyari na, kumbaga, nauna lang, kumbaga, nung nagkamalay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eh kalaunan nakita niya si Musa alayhi salam na nandun. Pero nauna pa rin siya na nabuhay muli. Walang ano naman, walang contradiction. Pero nabanggit lang yun sa ilang mga hadith. At maaaring mababanggit din yun dito. Nga wahadi nafkatun hailatun mudmiratun. So ito raw ay magiging pag-ihip na malakas at mapangwasak. Yasma'uha almar'u fala yastati'u an yusi bi shay'in. Maririnig ito ng lahat. At kung halimbawa man na kumbaga merong makakarinig dito na hindi mamamatay, sa sobrang lakas ng tunog nito, hindi siya makakapagsalita. Kung meron man siya sasabihin, hindi maririnig. Hindi siya makakapaghabilin. La yastati'u ayyusi bi shay'in. Wala siyang anumang habilin na magagawa. Wala yaqdiru alal udati ila ahlihi wa khilanihi. At hindi siya, kumbaga yung makakarinig dito, mawawalan ng kakayanan na bumalik sa kanyang pamilya o bumalik sa kanyang mga kaibigan. Wala talaga siyang magagawa. Kumbaga sa napakatinding ingay ng pag-ihip na ito ng sur. Kung halimbawang anuman, kung halimbawang meron mang hindi mamamatay. Sa nga, Yung dalil dito, yung binanggit ni Sheikh Omar Al-Ashkar, nabanggit na ito yung sayha. Doon sa aya na binabanggit yung tungkol sa sayha. So yung sayha na ito doon sa Surah Yasin 49 to 50. So nga, ma yanduruna illa sayhatan wahida. Wala silang hinihintay liban na lamang sa nag-iisang sigaw. So syempre itong sigaw nito ay maaring sigaw na kasabay ng pag-ihip na ito ng trompeta, o yung sayha na ito, ito na mismo yung pag-ihip sa trompeta, yung unang pag-ihip. Ta'khuduhum wa hum yakhisimun, na ang pagsigaw na ito ay darating sa kanila, at kapag dumating ito sa kanila sa sobrang lakas ng ingay nito, parang ano sila eh, parang hahawakan nito at hindi sila makakakilos, hindi sila makakagalaw. Darating sa kanila ang ingay nito o tunog nito habang sila ay nagtatalo-talo. Habang sila ay nagtatalo-talo. So ito yung magiging kalagayan ng mga tao na buhay pa sa panahon na yun. Siyempre mamamatay nga din sila. Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. So kapag narinig na nila ang sayha na ito, wala silang magagawang anumang paghahabilin at hindi sila makakabalik sa kanilang mga pamilya. So dito, si Sheikh Omar Al-Ashkar, yung sayha, iniugnay na niya doon sa pag-ihip doon sa sur, doon sa trompeta. At yun din merong hadith, sino nagulat ito? Iniulat ito ni Imam Muslim, Thumma yunfakhu fis sur. At pagkatapos daw ng lahat ng mangyayari sa dulo ng panahon, di ba natapos na yung pagsikat ng araw sa kanluran, pagkatapos ito iihipan ng trompeta. Fala yasma'uhu ahadun illa asga laytan. Walang sino man na makakarinig nito, liban na lang na kumbaga illa asga laytan, yung ano, yung asga parang tumabingi yung kanyang ulo. Kasi sobrang ingay, kumbaga magugulantang siya na tatabingi yung kanyang ulo. Warufi'a laytan. So mawawalan siya ng malay na nakatabingi yung kanyang ulo at bubuhayin siyang muli na nakatabingi yung kanyang ulo.
Wa awwalu man yasma'uhu rajulun yulawwitu hawda ibilihi. At ang kauna-unahan daw na makakarinig dito ay isang lalaki na inaayos niya yung kanyang inuman para sa mga camel niya. Fayas'iku wa yas'ikun nas. At yung tao na ito ay mawawalan ng malay, yung lalaki na yun ay inasikaso niya yung camel niya, papainumin niya. At ang lahat ng mga tao ay mawawalan ng malay. Ibig sabihin, mamamatay din. Waqad haddathana ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam an sura'ati hilakil ibadi hina taqumus sa'a. So nabanggit din ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magiging mabilis ang pagkawasak, pagkamatay ng mga alipin ni Allah kapag naitaguyod ng araw ng paghuhukom sa unang pag-ihip ng trompeta. Kumbaga, mabilisan ito na pagkawasak, pagkamatay ng mga nilalang. So hindi na ito yung katulad yung pinapakita sa pelikula, may drama pa. Di ba, nagugulo na yung mundo, tapos yung dalawang bida, babae, lalaki, may panahon pa sila magbulahan eh. Maghahalikan pa yun. Pero ito, biglaan na mawawasak lahat-lahat. Kaya hindi na kapinipaniwala yung mga pelikula eh. Yung lalo na Hollywood, lagi na lang silang bida. Lagi na lang bida. Faqala, wala taqumanna as-sa'atu wa qad nashara ar-rajulan thawbahuma bainahuma. Tiyak daw na darating ang oras. At sa pagdating ng oras na ito, yung mga tao, wala silang kamalay-malay. Ginagawa lang nila yung mga pang-araw-araw nilang ginagawa. Di ba katulad doon sa aya kanina, doon sa Surah Yasin, darating daw yung sayha habang sila ay nagtatalo-talo. Habang sila ay nagtatalo-talo. Darating yung sigaw habang sila ay nagtatalo-talo. Pero dito, darating daw yung pag-ihip ng trumpeta habang yung dalawang lalaki daw ay meron silang hawak na tela sa pagitan nila. So maaaring nagbebentahan to. Isang nagbebenta ng tela at isang bumibili ng tela. Tapos tinitingnan nila yung tela na ibebenta at bibilhin nila. So ibubuklatin nila yung tela, titingnan nila. Fala yatabayaaniha, fala yatabayaanihi o yatabayaan nihu. At hindi nila magagawa na maibenta yung tela. Mamatay na sila. Wala yatwiya nuhu. At hindi nila ito maitutupi. Mamatay na sila. Wala takuman nas-sa'a wa qad insarafa ar-rajulu bilabnin lakahathu fala yut'imuhu. So darating daw ang araw ng paghuhukom na ginagatasan ng lalaki yung kanyang camel. Yung ginagatasan na camel na to, lalaki o babae? Ha? <laughs> Babae. <laughs> Babaeng camel. Sa babaeng camel. Panginantok eh. Kaya tanong kita. Tapos, yung babaeng camel niya na yun, kumbaga, ginagatasan niya, di ba? Pero hindi niya na maiinom yung gatas na yun na kinuha niya doon sa babaeng camel niya. Kasi mamamatay na rin siya. Mamamatay na rin siya. Wala takuman nas-sa'a. So dito merong tawkid. Di ba yung lam tsaka yung nun sa dulo. Wala takuman nas-sa'a at tiyak na darating ang oras. Wa huwa yalitu hawdahu fala yaski fihi. Na tiyak daw na darating ang kumbaga yung araw ng paghuhukom na inihahanda ng tao yung kanyang inuman ng kanyang mga kamelyo, pero hindi na niya mapapainom yung kanyang mga kamelyo, yung kanyang mga hayop, tupa, kambing, o ano pa man. Wala takuman nas-sa'atu wa qad rafa'a aklatahu ila fayhi fala yut'imaha. At tiyak na darating ang araw ng paghuhukom na iaangat ng tao yung kanyang pagkain na kakainin pero hindi niya na ito malulunok. Kumbaga, itong ano na ito, yung pag-ihip sa trompeta, walang ano dito, eh, walang drama. So maaring nangyari na yung mga iba pang mga mangyari, di ba? Maraming lindol, maraming pagpatay. Pero kapag darating na talaga yung ano, yung pag-ihip sa trompeta, maaring ang nangyayari, maaring panatag sa ibang mga lugar at yung mga tao, ginagawa lang nila yung kanilang mga pang-araw-araw na mga gawain. At bigla na lang silang mamamatay. Bigla na lang silang mamamatay. At itong sur nga na tinutukoy dito, as-suru alladhi yunfakhu fihi, at ang sur na tinutukoy na iihipan, as-sur fi lugatil Arab al-qarn. Ang sur sa wikang Arabic, yung sungay. Di ba sa atin yung tambuli? Yung tambuli, di ba, iniihipan yon. Ganun din yung sur, sa kung paano ito naunawaan ng naunang henerasyon ng mga Muslim. Kumbaga yung parang tambuli. Waqad su'ila Rasul sallallahu alaihi wasallam anis sur. Tinanong nga si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungkol sa sur. Fafassarahu bima ta'rifuhu al-Arab min kalamiha. At ang pinaliwanag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungkol sa sur ay kung paanong naiintindihan ng mga Arabo kung ano ba ang sur sa kanilang wika. Yung nga tambuli. Pero nakasanayan na lang natin na ginagamit natin translation trompeta. Pero yun nga, eh mas ano pala, mas tama o mas malapit na translation kung gagamitin natin tambuli. Pero baka hindi na alam ng mga tao ngayon ano yung tambuli. Diba? Baka hindi na alam din ng mga tao. Fa fi Sunan at-Tirmidhi wa Sunan Abi Dawud, so iniulat daw ni na Imam at-Tirmidhi, Abu Dawud, at meron pa sina Ibn Hibban, Imam Ahmad, at Al-Hakim, mula kay Abdullah bin Amr bin Al-As radiyallahu anhuma. Mashallah, ito si Abdullah, siya yung ano eh. Di ba si Abu Hurairah number 1? Si Aisha pangatlo yata, pang-apat. Ang pangalawa ito, si Abdullah bin Amr, anak ni Amr bin Al-As. Yung sa maraming mga naiulat na hadith na sahih. Sabi niya, iniulat niya, Ja'a Arabiyun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. May dumating na taong disyerto kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So nagtanong yung taong disyerto, Masur, ano ang trompeta o yung tambuli? Kasi maaaring nabalitaan ng taong disyerto yung tungkol sa pagkagunaw ng mundo sa pamagitan ng unang pag-ihip doon sa sur. So nagtanong ito, ano yung sur? As-suru qarnun yunfakhu fihi. Ang sur, ito daw ay sungay na iniihipan at magkakaroon ito ng tunog. Magkakaroon ito ng tunog. At sinabi ni Al-Hakim, ang isnad daw na ito o isnad nito ay sahih. At kaya hindi si Imam Al-Dhahabi, ito rin ang kanyang komento dito. At si Imam At-Tirmidhi, ang sabi niya, ito ay hadith na hasan, sahih, alhamdulillah. So ito yung sur na tinutukoy. At panghuli ngayong gabi, inshallah, dakara anil Hasan al-Basri, sinabi ni Hasan al-Basri, annahu qara'a as-sur jam'u surah. Si Al-Hasan al-Basri, binabasa niya yung salitang sur bilang suwar. Suwar. Na plural ng sura. Sura, ibig sabihin yung picture, ganun, o imahe. Wa ta'awwalahu ala anna al-murada an-nafkhu fil ajsadi lituadu o lituada ilayha al-arwah.
Sasabi ni Al-Hasan al-Basri, kaya ganito yung kanyang pagkakaintindi ay dahil sa kapag inihipan na raw yung trompeta, kumbaga babalik dito yung kanilang, babalik sa mga, di ba mamamatay nga lahat, babalik doon sa mga katawan yung kanilang mga kaluluwa. Babalik sa mga katawan ang kanilang mga kaluluwa. So yung sur, binabasa niya ito bilang suwar, o naintindihan niya ito bilang suwar sa ano, kumbaga sa kanyang paliwanag. Pero syempre mas malawak na pagkakaunawa natin na ito ay trompeta talaga o tambuli, alhamdulillah. Marami pa ibang mga paliwanag dito kung ano ba ang sur na ito inshallah na matatalakay pa natin next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.